Nandito tayo ngayon guys sa Forest one oh one. Bali part na to ng Infanta Quezon. So try nating bumaba kung anong meron dito. Ang ganda dito guys kasi mapuno, malamig. At saka parang mas maganda dito compare sa Marilaque. Konti pa lang yung tao dito kasi siguro malayo. Kaya konti pa lang yung mga bisita nila. Then meron silang dalawang kwarto dito. Ang siniserve nilang food ay more on snacks, tapsi. Ayun yung dalawang room nila for family. And then ito daw ay papunta sa sapa. Try natin pumunta dyan sa sapa kung anong meron dyan. And then mabait yung sa cashier nila. And ang mode of payment nila ay more on cash. Pero pwede din sila Maya and GCash. Bali walang signal ang Globe and Smart dito sa area nila. Meron silang piso wifi dun sa gilid para makakonect ka ng online banking mo or makapag social media ka. Meron silang piso wifi. Parang magubat na sa area na ito. Doon tayo galing guys. Madali din naman siyang hanapin kasi pwede niyo siyang i-waze. Yun nga lang, wala silang masyadong malaking parking. Pero makakapag-park naman sa gilid ng kalsada. May naririnig na akong lagaslas ng ilog. May sapa daw dito sa baba. Try natin puntahan. Tabi-tabi po. Pero pag delikado na, hindi na ako pupunta. Hindi na ako didiretso kasi talagang magubat siya guys. May hagdan pa naman hanggang dito. Ewan natin dun sa pinakababa na kung may hagdan pang sementado. Pero may hagdan pa rin naman. So, bahala na. Try natin. Sana walang lamok at hindi ako madulas. O, ito talaga matarik na. Madulas na yung daan kasi may mga dahon. Nakakatakot. Gusto kong bumaba pero takot ako. Actually, mag-isa lang ako dito. May hagdan pa rin naman guys. Bahala na mamaya pag akyat, doon tayo galing. Malayo pa yata. Ang problema nito, ang pagbalik, masakit sa tuhod. Ah, napakalayo naman ito. Ibig sabihin lang ang taas natin. Part pa rin siguro to ng Forest one oh one. Meron silang only coffee na one hundred one pesos only. Masarap naman yung coffee nila. Brewed coffee siya bale. Uy, may hagdan pa rin.
Napakalayo naman ito sapa na to. Ay, may sirang bahay sa baba. Ito, titingnan ko muna ang aking hinahakbangan kasi baka matapakan ko yung madulas na dahon. Wala sanang ahas. Lord. Uy, ang ganda. Ayan siya, yung lumang bahay. Meron siyang mga cottage na naka-ready. Lapit na tayo. Bahala na mamaya pag-akyat. Madulas lang yung dahon. Pero kaya natin to, basta dahan-dahan lang. Napakaganda. Masarap siguro dito kapag ka summer, guys. Try nyo dito sa summer, Forest one oh one. Meron silang ganito, oh. Pwede kayo mag-check-in sa kanila. And then dito sa baba, pwede kayo mag-swimming dito. Dahil merong sapa. Ayan, oh. May mga cottage. Ayan ang ilog. Or sapa. Ito ang ating view ngayon. Meron pa dun guys, pero hindi na ako didiretso. Medyo natatakot na ako. Ang ganda dito. At saka may nakaharang na ano, puno dun sa daan. Okay, aakyat na tayo at parang medyo malamok. Ito na tayo sa mahirap na part. Masakit sa tuhod. Kasi nga paakyat. Bahala na. Kasi ginusto natin to. Let's go. Uy! Shit! Masakit. Uh, ah, uh. Ito talaga ang exercise. Ah, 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 ah. Shit. Ito na nga ba yung sinasabi ko? Ah, bubuli. Padaan lang. Ah, oh, ah, oh. Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo. Wala pa tayo sa one fourth, guys. Pagod na agad ako. Sana walang ahas. Oh. Let's go. Oh.
Pahinga ulit. Oh. Tabi tayo po. Parang napalaban ako dito ah. Diyos ko po. Hindi na uulit. Hindi, kaya natin to basta dahan-dahan lang. Ito mga kalahagat. Kalagitnaan na yan. Pagdating dyan, pahinga ulit tayo. Lapit na. Ay, Lord. Pahinga tayo. Pahinga. Oh. Diyos ko po. Pagod. Tsaka mamaya sa bahay pag-uwi. Lakda. Nakikita ko na yung Forest one oh one. Medyo malapit naman na. Okay, let's go. Sabi ko kanina hindi ako didiretso. Ang ending dumiretso pa rin. Eto tayo ngayon. Sobrang hingal. Pagod. Ah. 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 Okay. Pagdating dito talagang pagod na ako. Doon sa baba talagang walang araw. Kasi mapuno. Natatabunan siya ng puno. Dito sa taas maaraw na. Pero in fairness, ang ganda niya. So according sa oras sa aking video, twenty-two minutes ang ating pagbaba at paakyat. Pahinga ulit. twenty-two minutes pero wala pa tayo sa pinaka dining area ng Forest one oh one. Talagang ma-forest. Talagang mapuno. With sapa. Lapit na. Ang daming bubuli. Parang nahihilo na ako. Oh. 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 Pahinga muna tayo ulit. Yan lang muna for today's video. See you soon. Thank you.